<laughs> Hello mga kamag-anak, good morning sa inyo. Ayan, alas 3 na ng madaling araw at ito hindi pa kami tapos mamitas dito. So ito nga pala yung mais ni Kuya Jason, pinitas na ngayon. Sweet Fortune ng Ramgo Seeds. O, yun lang, thank you. Hello mga kamag-anak, good morning sa inyong lahat. Ngayong araw nga ay isa na namang episode ng pag-harvest ng mais ang ating matutunghayan. So mag-aalauna na nga ng madaling araw ngayon dito at makikita nyo naman na basa yung mga mais at yung mga damo. Bigla po kasing umulan sa kalagitnaan ng ating pag-harvest. Sa mga kamag-anak natin dyan, sa mga kamais natin, sa mga kapwa farmers natin dyan na nagtatanong kung may kilala kayong buyer ng sweet corn. Yes po mga kamag-anak, sa katunayan po yung papa ko po isa po sa mga namamakyaw ng mais dito sa aming lugar. Nagpapabuto po kami dito mga kamag-anak. Halimbawa po, ikaw yung farmers, tapos kukuha ka sa amin ng 4 na kilong buto. So itatanim mo yon, yung buto na yon, hindi mo pa babayaran agad. So babayaran mo yon kapag ka umani ka na ng mais. Kapag ka kasi sinabing pabuto mga kamag-anak, kung kanino mo kinuha yung buto, dun mo lang pwedeng ibenta yung mais mo. So hindi rin yung pwedeng pakialaman ng iba pang namamakyaw kasi ikaw yung nagpabuto nun. Ngayon, kung ikaw yung farmers na merong puhunan, pwede kang bumili ng sarili mong buto, tapos lahat ng mamamakyaw, pwede mong pasilip yung mais mo, tapos kung sino yung may pinakamataas na offer, dun mo ibigay. Ang kagandahan lang kasi mga kamag-anak na may pabuto, halimbawa wala ka pang pampuhunan, wala ka pang pambiling buto, makakapagtanim ka agad. Pero pagdating ng anihan mga kamag-anak, hindi naman huli yung presyo ng pabuto tsaka sa hindi pabuto. Kumbaga, kaya lang tayo nagpapabuto para meron tayong isupply sa mga suki natin. Ang mahirap lang din sa side ng nagpapabuto mga kamag-anak ay yung pag nalugi yung farmers. Halimbawa, hindi nakatubo, tapos alanganin na magtanim uli, o kaya nabaha. So pagka ganun mga kamag-anak, hindi mo naman pwedeng singilin yung farmers kasi hindi naman umani. So next harvest season mo na lang yung mababawi o sa susunod na pagtatanim ng farmers. So ngayon nga mga kamag-anak, lahat ng umani ng mga nakaraan tsaka ngayon ay maganda yung presyo inabutan. Pero hindi naman laging ganito yung presyo. Yung presyo ng sweet corn mga kamag-anak ay tapatan lang yan, swertihan lang yan. Matapat ka sa maganda, matapat ka sa mahal, o matapat ka sa mura. Law of supply and demand. So syempre kapag ka marami yung supply, maraming nagtanim ng mais, maraming umani ng mais, tapos konti yung consumer, syempre bababa yung presyo. Paano ba, kailan pa bumababa yung presyo ng mais? So kadalasan yan kapag ka walang pasok yung eskwela, tsaka kapag ka sobrang init ng panahon. Pero hindi naman laging ganon. Kumbaga meron time na gantong buwan ng gantong taon, mura yung mais. Tapos sa susunod na taon, gantong buwan, nagmahal. Kasi syempre minsan kung halimbawa marami tayong naka-experience na gantong buwan ay mura yung mais, so marami sa atin hindi nagtanim. So tapos merong ilang nagtanim, so sila yung tumama. Ganon. So syempre kapag ka konti naman yung umaani ng mais, tapos maraming mamimili, syempre tataas yung presyo kasi kulang ng supply. Kadalasan tumataas ang presyo ng mais kapag Opening ng pasukan kapag ka malamig yung panahon, yan, tag-ulan. Kapag ka kasi panahon ng tag-ulan mga kamag-anak, lalo na dito sa lugar namin na mabababa yung taniman, katabi lang ng ilog, eh hindi na kami sumusugal magtanim kasi sayang lang baka mabaha. Kanina nga mahigit alas 3 ng madaling araw mga kamag-anak ay umuwi ako para matulog saglit tapos babalik na lang ako pagliwanag. Hanggang sa napalalim yung tulog ko at hindi na nga ako nagising. Kaya naman kinausap ko na lang si Kuya Done na kung pwede videohan niya yung mais habang dinidiskarga. So ayan, na-video na naman ni Kuya Done. Maraming maraming salamat Kuya Done dahil dyan nakumpleto yung vlog natin ngayong araw. Bali, sobrang dami nga nang nakuha nito mga kamag-anak dahil 2 kilo at 1/4 lang ito na dumalang pa. So sa 2 kilo at 1/4 na dumalang mga kamag-anak, nakita niyo naman na puno yung elf. So naka 10,000 primera yan mga kamag-anak, isang laksa para sa 2 kilo at 1/4 na dumalang. Napakaganda.
So ayan mga kamag-anak, 2 kilo at 1/4 na buto. Ito yung nakuha. Isang laksang good, 10,000 times 9 pesos isa, 90,000. Yung segunda, 600 piraso lang, times 7, 42. Tapos yung buraot, 150 times 5, 750. So yung total niya, 94,950. So yan po yung pinagbilan ng 2 kilo at 1/4.